Ito mga idol, ma meron po tayo pupuntahan dito na isang matanda, no? Ah, hindi ko po kilala ito, o matanda ba o ano. Nandito po siya nakahiga po sa may tabi po ng bangin, ano? At kawawa po naman. Nandito po siya idol, oh. Na nadaanan po natin habang po tayo ay papunta sa ating pagtititinda. Yan po si ate. Yan po, kung makikita niyo po, yan, no. Ito po ay bangin, yan po, oh. Kawayanan po yan dito po sa may barangay Layasin, ano po. Yan po. <clears throat> Totoy! Totoy! Ay, ate! Ba't diyan ka nahiga? Ha?
Ay, inantok dito nakahiga dito nakahiga.
Ano pa?
Inantok ako dito ko naupo nakahiga.
Ay, hindi niyo po ba naisip na
Tatayo din ako mamaya.
baka po kahit mano po dyan, no? Sa malalim po yan. Bangin po yan.
Hindi, hin hindi mamaya aalis din ako, nagpapaano lang ako.
Kayo po ba ay kumain na?
Kumain na, oo.
Ay, gusto niyo po ba ng paninda kong street foods? Ha? Nakain po ba kayo nun?
Inabasahan ako ng dugo ko, eh, kinuha yung pera ko, eh.
Hindi na po.
Kinuha yung nawala yung pera ko, eh.
Ay, gusto niyo po, bibigyan ko po kayo ng pagkain. Ha?
Ano, libre yun?
Oh, libre po. Dapat hindi po kayo nahiga kasi una-una po, kung makikita niyo po mga idol dyan, oh. Yan po ay bangin po, sa may layasin po yan, oh. Yan po yung napakalalim po niyan.
Mm.
At ito po ay kawayanan.
Mm, ma Sige.
Delikado po dyan. Ate, dapat hindi kayo dyan natulog.
Hindi, mamaya babangon din ako, bababa din ako.
Meron po, meron po doon kubo-kubo. Dapat doon po ka natulog sa may kubo-kubo.
Ay ano, may nagpapalayas dun, eh.
Hindi, dito lang po, oh. Kung kayo po magpapahinga, may kubo-kubo po doon.
Ano, may meron talagang nagpapalayas. Mag maupo maupo ka lang bigla ka nalang aanuhin kaya hindi ka mara
Ay, mas delikado po rito kasi una-una po, konting pagkakamali mo lang, buma- bumaling ka lang po dyan sa may diyan, siguro laglag ka po dyan sa dulo.
Mamaya aalis din ako.
Ay, ito lang po, bibigyan po kita ng pagka... Kasi pinadaanan ko po rito at kala ko po kung ikinapano, nanghihina, uh, bibigyan po kita ng pagkain, ha?
Hindi, hindi Aalis na ako mamaya, aalis
Ha? Kainin niyo po at akala po, sakit lang po.
Aalis na ako, bababa na ako.
Ang po idol, ano, uh, ating apong inano sa ate kasi ito po yung bangin. Yan po mga bangin po idol, dito po sa may layasin po yan, no?
Oo, okey lang 'yun.
Ito pong boundary, ano? Yung ginawang kalsada po rito.
Mm. Hmm.
Ay, kaunti yung pagkakamali lang po ni ate, ay talagang hulog po dyan dito sa kabila. Saglit lang po, ha. Dala ko po kayo ng pagkain.
Nangung nasa kabundukan kami. Para ano, lumabas yung ano, yung kalsada papuntang Quezon City South Triangle.
Sige, lakas niyo po ang boses.
M M Place Condominium.
Ah, uh, M-Place Condominium, ah, taga ano po kayo? Quezon City po kayo?
Oo, South
Yan, taga Quezon City po daw si ate sa South Triangle.
Triangle, oh, ang pangalan ng condominium sa ano, M Place Condominium.
In place. Ah, ano po pangalan nila?
Ah, Cheche Villena.
Chichi Villena.
Oo.
Ah, kayo po may mga kapatid o magulang?
Oo, nan oo, nandito.
Saan po dito?
Ayan nag-ano, nag nagkikita-kita kami nagmamaneho, nakamotor, nakasasakyan kasi nga para palabasin yung kalsada.
O, o ay bakit po kayo hindi isinama?
Meron silang husband.
Ha?
May may husband sila.
Ay, ibig ko sabihin, kahit na po may husband sila, dapat po kayo ay sinama para ka po hindi na naggagala ng ganyan.
Ay hindi pwede kasi natutulog din sila sa kalsada, oo.
Ah, ay, para po sila natutulog sa kalsada, ay sila po nakamotor.
Nakamotor din sila ini inaano din yung motor nila, minsan nakamotor, minsan nakasasakyan, hindi palaging nakasasakyan din sila.
Ah, ayan, kung idol ha, kung nakikilala niyo po yan, lalo po sa mga kamag-anak nito.
Oo. Oo.
Ikaw po ay taga Quezon City pa. Pero di, ikaw po ay napadpad dito sa barangay po.
Oo, oo.
Ito po ay barangay Layasin na po, Cavinti, Laguna. Ano?
Mm.
Ilang araw na po kayo naggagala ng ganyan?
thirty-one days na kami, nauna sa Pag-agahan, sa Siniloan, lahat narating na namin.
Oh, ay, ikaw lang po nag-iisang ganyan.
Hindi yung kapatid ko, kapatid ko nagkita kami 'pag nakaupo ako diyan, "Oh, ate sandali lang ganon, ganon, ganon." Meron pa kaming ganon tapos nandiyan Hindi, nandiyan din ang kapatid ko kasi may ina yung kalsada nga papuntang Quezon City ang inaano talaga namin, hindi lumalabas.
Ay, tapos po iniwan po kayo rito. Hindi po lumalabas na paano.
Yung kalsadang daan pa para makauwi kami.
Mm.
Daan papuntang Quezon City talaga, daan papun
Ilan ang kuha ko? Dalawa? Isa lang? twenty lang. Eh sabi mo, diyan po kayo natulog.
Da oo.
Eh kung kayo po kayo nagkamali po kayo ng ng higa diyan, nakalipungatan po kayo, hulog po kayo dyan sa baba.
Oo, okey lang. Oo, aalis nga ako mamaya kasi aalis talaga ako, aalis ako. Wala naman kaming malapitan na ano, na gobyerno para anuhin kami, ano ba yun, yung yung habang hinihintay yung kalsada doon muna kami ku kunyari
Ay wala po ba mga kamag-anak man lang kayo na pwede kayo dumatulog? Hindi po yung kayong...
Ay wala, wala kaming kamag-anak.
Hindi kasi delikado po rito minsan. Hindi niyo po mailalaman yung mga lahat pong dadaan dito, buti kung mabubuti.
Mm. Oo, alam ko din yun.
Hindi po ba? Ay baba, unang-una babae po kayo.
Pero oo. Oo, okey lang yun. Ano ang inaano ko wala man lang dito ba, wala man lang ba ditong paaralan para doon muna kami pansamantala hanggang makita yung ano, yung daan papuntang Quezon City sa amin. Yun ang inaano na oh.
Ay sige po. At kainin niyo po yung pagkain ha.
Ah, sige.
Ubusin niyo po yan ate.
Ah, sige sala
At sana kayo maabutan ko pa mamayang hapon kung sakali. At kayo po lumipat po kayo ng...
Oo.
Doon po pwede po kayo matulog doon.
Hmm.
Hindi po, wala pong magagalit doon. Sa yung sukubo rito.
Oo, sige, sige, sige.
Yan.
Oo, sige, sige.
Doon po ligtas po kayo at hindi po kayo, kahit po kayo matulog doon pagulong-gulong, hindi po kayo mahuhulog dyan sa bangin.
Hmm. Oo, oo.
Ito po yung bangin ate.
Oh, sige. Mm, sige, oo.
Mas delikado po kayo dyan.
Mm.
Ano po?
Oo, salamat, sige.
Opo.
Ah, yan po ah.
Hmm.
Ano po pangalan niya muli niya?
Cheche Villena.
Chichi Villena po, ano po, ah, nandito po siya ngayon.
Hmm.
Ah, sa mga kamag-anak po nito, magulang man na ito. Eh nandito po siya ngayon. Hindi po natin alam kung, kung bakit, ano po, may reason.
Ah, pat Patay na ang mga ano, magulang ko sa mm, mm.
Ah, patay na po rin mga magulang niya, no? Kasi hindi po kayo mapapadpad dito, ate, basta-basta kung kayo ay hindi naggala.
Hmm.
Tama po ba?
Nagmasyal lang kami, mm, tapos umulan ng malakas.
Mm.
Nabalitaan namin na wala na yung ano oo, wala na. Tapos nakita pa namin yung mga ibang gusali, yung sa amin wala talaga.
Eh sige po, ano po, kayo po ililipat po ate dun ha, may kubo po sa may taas, ano, wag, kayo po ialis na po rito.
Mm. Oo, sige oo. 'Pag ano, pagkatapos kong kumain salamat, oo, salamat, ah.
Opo, delikado po dyan ate. Kaya, pag kayo natulog, natulog ulit dyan at kayo nalimpungatan, ay one hundred percent na sinasabi ko sa inyo, malalaglag po dyan kayo sa baba.
Mm. Mm. Hmm. Hmm.
Kung makikita niyo po idol, malalim po talaga yan, oh.
Mm, malalim talaga, malalim, mm.
Malalim po yan. Baka kung mapano pa po kayo. Sige po, ingat po kayo ha.
Oh, sige salamat, ah, oh, God bless, oo.
At ubusin niyo po yung pagkain at kung ako po yung mapaparangkuli ko mamaya, ay kayo dadalhan ko ng pagkain.
Oo.
Ano po?
Ah, sige salamat, ah, mm.
At sana po kayo ay muling pag kayo nagkita ng inyong mga pamilya ay sumama na po kayo po. Ano po? At delikado po dito sa kalsada, ano po?
Oo, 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 sige salamat.
O, sige po, maraming maraming po salamat at ingat po kayo.
Oh, God salamat.
Ubusin niyo po yan, nanay.
Oo, sige salamat.